Mga kapuso, paghandaan ng dalawa hanggang tatlong bagyo na posibleng pumasok o mabuo sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, kadalas ay ang northern portion ng Luzon ang tinutumbok ng bagyo. Pero sakali mang hindi maglandfall, nagre-recurve o lumilihis ito palayo sa bansa. Sa ngayon, wala pang namamataang bagong sama ng panahon, pero magpapaulan pa rin ang habagat at thunderstorms. Mataas ang tsansa ng ulan sa hapon sa halos buong Northern at Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, sa Panay at Negros Island, Samar Provinces at Central Visayas. Gayon din po sa Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago, Northern Mindanao at Caraga. Gaya po ng naranasan kanina, may tsansa rin ng ulan bukas sa ilang bahagi ng Metro Manila.